Dito mga idolo, habang ako ay nasa kasagsagan ng aking biyahe, nang mapansin ko na wala na pala akong gas dito mga idolo. Kaya naisip ko na lang dito mga idolo na huminto na muna at humingi ng tulong sa ibang riders. Subukan ko maglapag ng helmet sa kalsada mga idolo. Titingnan natin kung may tutulong ba sa akin dito.
At dito nga mga idolo, agad na akong nag-set up ng camera mga idolo. Dito natin malalaman mga idolo kung meron pa ba talagang mga rider ang nakakaalam nito. Nang matapos ko ngang i-set up yung camera mga idolo, ito na, nilapag ko na yung helmet ko rito. Dito natin masusubukan ang kabutihan talaga ng ibang mga rider mga idolo. Medyo umabot din ako dito ng mga siguro mga limang minuto mga idolo, kakaantay no ng rider na hihinto sa akin. So dito nga ating makikita mga idolo na nakasalukuyan pa rin akong nakatayo rito at nag-aantay pa rin ng tutulong sa akin. Dito nga mga idolo, medyo napagod ako kakatayo mga idolo. Kaya dito
naisip ko na umupo na nga lang muna rito mga idolo. Sa puntong to mga idolo, maraming riders na ang napadaan sa akin, ngunit wala ni isa ang huminto sa akin dito. Dito nga mga idolo, medyo nawalan na ako ng pag-asa. Hanggang sa may huminto nga sa akin na isang Grab rider mga idolo. Agad niya akong kinausap dito at nagtatanong kung ano ang nangyari sa akin. Kaya sinabi ko sa kanya idolo na naubusan ako ng gas at kailangan ko lang kahit magkano na panggas pa uwi sa amin. Shoutout nga pala rito sa isang Grab riders mga idolo na huminto sa akin, si Boss Marvs. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo at mabuhay ka idol. Marami pa rin talagang mga riders sa kalsada mga idolo na handang tumulong sa oras na ikaw ay may kailangan. Medyo may kaliitan man ang kinikita namin dito mga idolo at mababa ang tingin sa amin ng ibang tao, nandito pa rin kami handang ibigay ang magandang serbisyo. Puntong to mga idolo, sinabi ko na nga kay Boss Marvs ang pakay ko rito. At agad niya naman akong naunawaan dito mga idolo. Nagsabi nga siya dito mga idolo na hatakin niya raw sana ang motor ko. Ngunit sinabi ko sa kanya na may tinira pa naman akong gas nito para makarating ako sa gasolina. Dito nga mga idolo, matapos na kami mag-usap dito, kaya ito, pinapasunod niya ako kung saan may gasoline station.
Wala pangalan mo, Paps?
Marwin.
Ha?
Marwin.
Marwin. Ayan guys, tinulungan ako ni Marwin guys. Kasi totoo to, wala talaga akong pera. Isang daan lang kasi pera ko kanina. Salamat Paps at napansin mo ako. Ingat Paps ha. So yun guys, may tumulong sa atin na isang Grab rider guys, si Marwin. Ayan, maraming salamat Marwin. Uh, tinulungan mo ako. So pinahiram niya ako ng fifty pesos guys. So makauwi lang ako ng ano, bahay.
Sa puntong to mga idolo, agad na nga akong nagpatuloy sa aking biyahe. Sa mga kapwa ko Food Panda riders and Grab riders dyan, marahil magtataka kayo rito bakit wala akong pera, ay galing naman akong biyahe. So ganito kasi mga idolo, nagkaroon pala ako ng cash block. Kaya nagtaka ako dito, bakit puro bayad na online ang mga orders na natatanggap ko. Galing kasi sa hiraman itong account ko idolo, hiniram ng kapatid ko. Hindi ko napansin na may bayarin pa pala ito. Muli Boss Marge, maraming salamat sa tulong mo na lagi kang gabayan ng Diyos sa lahat ng biyahe mo.